Birthday batian, ilatag na natin now na!
Happy birthday!
Maligayang kaarawan sa mga November twenty-four birthday celebrators. Sana'y mabusog nyo kami. Maligayang kaarawan kay Dico Vir Veragara ng San Mateo, Rizal. Wow! Uh, Dico Vir, happy birthday po. Saan ho kayo sa San Mateo? Sana'y maramdaman namin ang handa ninyo. Maligayang kaarawan din kay Mary Catherine Javier ng Kentucky, U S A. Mary Catherine Javier, happy birthday to you.
Happy birthday!
Dapat tayo dyan. Maligayang kaarawan din mga kababayan kay Maros Magbitang. Maros, happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday Kenji Ramirez ng Hagonoy, Bulacan. Mga taga Hagonoy, naku, babahanan naman ng seafoods dyan. Hagonoy eh. Happy forty-fourth birthday Reagan Tan Carlos ng Caloocan City. Reagan, happy birthday.
Happy birthday!
Magkasing edad lang pala tayo. Sino bang nagdiriwang ng kaarawan ngayon sa ating uh, lipunan? Mga personalidad, kasabay nyo nagdiriwang ng kaarawan? Ito, ah. Si Direk uh, Danny Salsita. Happy birthday, Direk Danny Salsita.
Happy birthday!
Si Ginoong Tonisito Umali. Bahagi rin ho ito ng gobyerno. Oh. Tonisito Umali, happy birthday po.
Happy birthday!
Pinanganak sa Kankalo. Maligayang kaarawan din mga kababayan kay former Senator Freddie Webb. Oh, yeah. Senator Freddie Webb, happy birthday po. Laban tayo dyan. Chicks to Chicks. Naalala nyo yung kanilang kanilang ano, uh, T V series noon kasama si Tita Nova, Chicks to Chicks. Freddie Webb, mahusay din na basketballista. The father of Philippine botanist, mga kababayan, uh, Eduardo Quisumbing, maligayang kaarawan, birth anniversary. Pinanganak November twenty-four, eighteen ninety-five. Magaling din ho artista ito. Uh, character actor Robert Arevalo. Naalala niyo pa ba? Of course naman. Kapanahunan niyo yan. Sino pa ba nagdiriwang ng kaarawan? Yun lang, yun lang. Sige, sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kaarawan, enjoy your day because it's your birthday. Mga gusto pa magpahabol, mga kababayan, ha? Ipadala nyo na po sa pamamagitan ng ating text line. Enjoy your day because it's your birthday. Happy birthday!